Hindi, isang buo ng ganyan.
Hindi, ano yun natin, hiwaan lang ba?
Ah, hihiwaan para tago sa loob.
Ihaw, ihaw. Ihaw time.
Ah, hindi para maluto yung mga loob.
Ihaw na kita mga kangani.
Kasi sayang ang bagay, oh. Ito ang panamang bagay. On.
Pinadapa na manok.
Mamaya na yan, eh, ano na, i-stick na lang natin yan.
Sama mo na yun. Hmm. Okay.
I-stick.
Ah, dito pala yung mga kalamnan, ayaw.
Hindi, ano natin, i-stick na lang natin.
Ah, oo, ayos yan.
Ah.
Oo. Yan muna para ano.
Videoan ko rin.
Tama-tama yan pagkaluto niyan. Ito, malambot na.
Hmm.
Paano ko ito?
Ah, baliktad, baliktad.
Yan, yan, yan. Dito, dito nyo.
Larta pa lang, ulam na.
Yan. Bali, tomorrow, live streaming ng Cafe Christine Chan, Cafe Christine Channel.
Tuwalya, tuwalya.
Yung pinaka-main niya po ay Cafe Christine Channel.
Umuwi. Eh, ulo
Yan si Brother Tamyang. Oh, content ka doon.
Lahat
Voice over na lang ito.
yun ang pagkakamali ko. Nagtiwala ako na kasi
Sunog na ito isa.
Hmm, tagalin mo.
Ako, wala nang alimasag, puta.
Hindi tayo maubusan yan. Ah, sarap na ito oh. Yung paa.
Itong ano mo, oh. Sunog na.
Sarap pa. Hmm. Tanggal na.
Ito, ano na, sunog na to.
Hmm, tanggalin mo na.
so, ayun. So, bibira muna kami.
Kain na na, kain na na.
Oh, happy birthday, Lodi. Happy birthday.
Yan, happy birthday sa ating birthday boy, si Aldem
Thank you, thank you.
Lodi, happy birthday.
Official.
Salamat sa pakain.
Kainan, kainan.
Salamat sa pa-sponsor, idol ha.
Salamat sa iyong ano.
Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay ng Panginoon, idol.
Welcome, welcome. Sana, sana.
At pagpalain ka pa lalo, idol, no? Maraming maraming salamat, idol, ha.
Thank you, thank you.
Okay, okay.
Yan na, yan na.
Kunin ko yan.
Bye-bye.
So yun, mga kamaskara, bali,
Go.
Maring, salamat ha. Mama Te, salamat po.
Kaya nga.
Bali, Ching, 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 salamat, Tamyang. Good boy, idol, maraming salamat. Kay Precious M, maraming salamat. Tapos yung inihaw na manok, yan.
Na, fight.
Yung kanin, halos hindi makita, no? Ba't ganun yan? May mga ano-ano.
May.
Ah, yan oh, yung ganyan, oh. <laughs> Oh, agaw.
Ikaw nag-ano kanina dyan eh.
Hindi, hindi galing yan dito.
Huwag ka nang humakbang dyan.
Nililipad. So yun, mga kamaskara, birahin na lang namin to, no?
Sige, fight. Fight na, fight.
Maraming maraming pong salamat. Ito yung melon pala.
Kain, kain.
Melon. Pag-imaga.
Kain na, kain.
Yan na.
Dalihan na natin to.
Formation, formation pa. Ayun din.
Yan, huli. Tuko, tuko.
Mmm, yan mga kamaskara, oh, tuko.
Ayan, tuko. Huli ko na.
Yan, ayan mga kamaskara.
Sige, idol.
Sige, lagay mo na.
Ay, lagay mo na.
Tapos ito, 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 Idol Aldem oh, ang lalaki oh.
Lalaki. Ayan, oh.
Yan oh, tingnan mo.
Ito.
Isa-isahin mo na.
Hindi.
Huhuin nyo.
Guhuhuin ko na.
Hmm, sige.
Sige, huhuin mo na. Ayan, lalaki mga kangani.
Okay.
Tanggalin ko yung aking ano.
Ako pag ano, binibitbit ko lang din.
Oh, sige. Dami na huli namin.
Yan mga kamaskara oh. Ang lalaki ng nahuli namin doon. Area, ayun oh. Nakapusit kaming isa.
Ayan.
Hindi pa kalakihan pero panghuli.
Ako nakatapak ako ng pusit eh.
Sayang no.
Oo, nakatapak ako. Lambot eh.
Malaki.
Tapos, ganun lang siguro. Doon, oh, malabo eh.
Pusit, pusit. Pusit yun. Pusit yun.
Ano?
Malambot.
Ay, pusit nga yun. Yan huli namin mga kangani.
Oh, sinasalin lang namin dito sa pinakabalde na lalagyan. Kasi si
Sumabit man ang ano.
baka mag-away-away na doon sa silo.
Sipit-sipitan.
May sira na yung ano.
Butas na yan eh.
Ano eh. Dami ng huli, ayan oh. Ito ang lagay namin.
Dumadami ng konti. Malaki dito sa area to.
Oh, malaki. Kasi maganda yung ano, may lusay.
Oo.
Yung maganda yung ganito. Doon maputik. Pero maganda ang pusit pag gayon, pag maputik.
Maputik.
Sayang pusit nga yun natapakan ko. Labo eh. O ganun oh.
Yung isda nga na tumapat dito sa dalawang to, ang laki oh.
Ganun kalaki.
Yung ano, batalay na mahaba, yung talon ng talon.
Oo, yun. Kaya nga, laki eh.
Ang laki kaso nasalubong mo doon.
Na ano ko naka, naka yung hinaw, hindi, di ko na sa loob mo.
Hmm, okay na yan. May bitaw na yan.
Ito na.
Hmm.
Yan.
Okay dito.
Ano mga
Meron ba, Dol? Baka may kapatid yun. Ay, limasag na abakan ko. Ang laki niya na kaya. Diyan ko nga.
Yan, yan. Oo, oo, oo.
Ito, ay, idol oh. Diyan mo.
Eh.
Ang laki oh.
Oh, sige.
Lapad lang ano, likod.
Lapat. Labahin na.
Kamating yan. Hindi, wala nang nakita mo doon.
Sayang ang ano. Ako may natapakan ako pusit eh.
Sayang dol no.
Ay malabo eh. Ano?
Ayan. Ayan oh, ayan oh. Ayan yung likod oh. Hindi ba yan?
Yan, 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 yan.
Ano isda?
Oh. Bang! Yari, yari, yari.
Ayari.
Yari. Ayan mga kamaskara, yari, oh.
Ay, magandang isda ito.
Oo.
Manabon, tawag sa amin.
Bali-bali ang buto, oh. Grabe, walang kawa.
Hindi na naman to.
<laughs>
<laughs> Grabe. Mm-hmm. Patay ka agad eh. Walang kapalag-palag sa loob, oh, A J.
Buhay. Manabon.
<laughs> Grabe naman tama na yun. Ano?
Tingnan ko kanina yung sasakyan mo eh.
Ay.
Ah, <laughs> ah, sa baba pala to.
Eh, hindi. Nandiyan pala kayo eh.
Hmm, sabi sa iyo eh, nandito si...
Bata, yung ano yan. Yan oh, yung mga...
Yan, yan yung lumilipad, di ba?
Oh. Yung mga... Ayan oh. Yan, buhay pa, buhay pa, buhay pa.
Laki.
Ba't ayaw umuho?
Ilang oras yan?
Dalawa lang.
Kasi madamig na.
Hindi kayo nang nanguli?
Hindi pa.
Nag-video okay lang kayo, ano?
Uh, yung iba,
May mga kasabay kami dyan pumunta sa inyo.
yun, mga kasama namin yun.
Mga taga saan yun? Ito pa yan, gawa lang yung, yan, ang laki oh. Yan tuko, yan tuko.
Tinatawagan kita kanina, hinaan ako.
Alas, dami to. Uy, nahuli rin yun?
Eh, hindi ako pumunta rito. Baka, sabi ko, baka ibang lugar na may mawala.
Dami guys, oh. Halos isang balde yan, oh.
May isang pusit pala.
May isa, yan oh, isang pusit.
Nai, naiwan si Eric dito. Natulog yung isa na yun.
Ah, nandito ka kanina, Eric?
Nandito yan eh, sarap ng tulog niya.
Sa loob ng sakyan.
Oh, kuha ka oh.
Oo, may nakuha din sila eh.
Isda ba? Ayan mga ka, ayan mga kamaskara oh.
Ang daming tuko eh.
Lagay natin na.
Dami oh.
Mga buhay pa kasi kaya nata, naka ano maghawak-hawak dito. Kunin natin mga isda. Yan.
Bukod mo isda.
Mm-hmm. Ang laki nito oh. Ang laki nito, haba ng galamay oh.
Haba ng isda.
Nasaan yung mga tuko? Nakarami rin kami ng tuko eh.
Nang tuko, isda?
Yan, yung isda ng...
Ito, ito, ganito.
Ah.
Mm.
Hindi ka lumusong?
Di eh, karating namin.
Mga ganito ba? Tuko.
Hmm.
Mm.
Yan, puro taga sa inyo?
Hindi, yung iba, mga ano, taga Maynila.
Tapos may pusit kaming isa. Yan mga kamaskara.
Malaki, no?
Laki rin.
Picturean ko din.
Ito may mga may mga sihi na sa likod eh oh.
May unit lang.
Hindi ko alam yung mga kasama namin.
Dami rin pala ng isda oh.
Marami. Mm.
Mix kasi yan eh.
Kanino bahay ah?
Daming isda mga ani oh.
Yung mga huli reveal natin mga kamaskara no.
Hindi sa inyo yan?
Hindi. Bali nakita nyo yung
Ba't dyan kayo dito?
Wala man tao.
alimasag namin no. Ang dami.